Good morning guys. Namamasada ako guys. Namamasada ako ngayon ng e-bike guys. Ma'am, saan kayo ma'am? Ma'am?
Diyan lang sa palengke.
Saan po, saan po kayo ma'am?
Palengke po.
Saan po sa palengke?
Bulacan.
Bulacan? one fifty po papunta ron.
Di wow.
one fifty.
Wow. Sabi mo di wow.
Eh, dalawa po kayo ng bata, di three hundred.
Di wow.
Ano ma'am, go? Ma'am, go ba ma'am?
Sabi mo di wow.
Uh, go daw guys, go. Masarap mamasada dito to guys kasi wala masyadong mga sasakyan dito. Wala pang pasada dito guys. Oh. Pag may e-bike ka dito sa Bulacan guys, talagang ano, paldo ka dito guys. <laughs>